Hello everyone! Nandito na naman tayo guys para mag-reaction ng konting video about po sa mga politics guys. At ito po guys, ah, nung panahon po na tumatakbo si Tatay Digong bilang isang presidente po, ito po ay nagpunta sa aming bayan sa Isabela at tinignan niya po kung anong mga kinabubuhay ng mga Isabeleño. At nakita niya po doon sa aming bayan ay ang mga daan, lalong-lalo na po yung mga tulay na naabot po ng tubig. Tapos yung pangako noon ni Tatay Digong na ipapagawa niya yung tulay doon sa uh, malapit po sa amin. And then ang nangyari po hanggang ngayon ay hindi pa po yun nagagawa. So sa tuwing bagyo po at malakas po ang ulan, yun po ay na laging nababaha at hindi po nakakalakad yung mga tao doon kasi malalim po yung tubig doon. And then, uh, nung nakaraang bagyo ngayong taon na ito, grabe na naman po ang nangyari. Hindi makalakad ang mga tao na pumunta sa palengke kasi nga hindi po sila pwede dumaan doon dahil yung tubig ay malalim doon. Kaya hanggang ngayon, yung pangako niya na yon, natapos na po yung terminus niya, ay hindi pa niya nagawa yung mga pinangako niya sa Isabela. Tulad po ng mga daan sa amin na mga rough road, sabi niya, papaispalto niya po yun. Palalagyan po ng mga semento, yun po ay hindi rin po nagawa. Pero ngayon po ay unti-unti pong nagagawa ni B B M yung mga pinangako ni Tatay Digong noon, nung siya po ay nakaupo. So, maraming salamat po kay B B M kasi yung mga pangarap ng Isabela ay naunti-unti na pong natutupad. Yung daan po papunta sa amin ay tapos na yun. Diretso na po yun at yun po ay sementado na po lahat ng dahil po kay B B M. Kaya maraming salamat po sa ating presidente. B B M, solid po tayo. Maraming salamat and God bless you.